Nalulungkot ka ba ngayon? Nasasaktan ka ba ngayon? Mga kapatid, huwag niyong pigilan ang pag-iyak niyo. Huwag niyong pigilan ilabas yung sama ng loob niyo, yung sakit at bigat na dalahin niyo sa iyong puso. Sapagkat isa itong makakatulong para gumaan ang iyong pakiramdam. Huwag mong kimkimin, huwag mong itago. Ipakita mo kung gaano ka nasasaktan ngayon. Dahil habang itinatago natin ang ating totoong nararamdamang sakit, pighati, lalo lang natin pinabibigat ang ating buhay. Pero, dalangin ko nawa kapatid, pagkatapos mong iiyak lahat ng iyan, kausapin mo ang Diyos. Dahil wala naman ibang makakatulong sa atin kung, ang, kung hindi ang ating Amang nasa langit. Bakit patuloy ka nabibigo sa buhay ngayon, kapatid? Na bakit paulit-ulit ang iyong pagsubok na nararanasan habang ikaw ay nandito sa mundong ibabaw? Sapagkat mali ka ng taong nilalapitan. Hindi tao ang kailangan mo, kapatid, sa nararamdaman mo ngayon. Dahil ang tao ang sanhi ng iyong sakit, pighati't lungkot na nararamdaman ngayon. Ang pwede lang nating pagsumbungan, lapitan, ang ating Diyos. Ang ating Diyos na kailanman hindi tayo sinaktan. Na ating Diyos na sobra-sobra ang pagmamahal sa ating kanyang mga anak. Pag inumpisahan mo, lumapit muli sa Kanya, isumbong lahat ng bigat na nararamdaman mo sa iyong buhay. Maniwala ka, kapatid. Pagkatapos mong umiyak, malungkot, masaktan, mapapalitan ito ng galak, tuwa. Dahil katulad mo, naranasan ko na rin magsumbong sa kamukha kong tao. Yes, nasusolusyonan, pero bakit paulit-ulit yung pagsubok na iyon? Dahil ipinaramdam sa akin ng ating Ama na, anak, nandito ako. Sa akin ka magsumbong. Sa akin ka magsalita ng lahat ng nararamdaman mong bigat. Inaantay lang kita, anak ko. Simula nang isinumbong ko lahat sa Diyos, pinalitan niya ito ng kagaanan sa buhay ko, mga kapatid. Yung dating takot na takot sa kamukha kong tao, laging may Pangamba na palitan ito ng pagmamahal ng Diyos na anak, akong bahala sa bigat na nararamdaman mo. Ngayon, magtiwala ka lamang. Kaya mga kapatid, huwag tayong humi- mahiyang humingi ng tulong sa Diyos. Dahil lagi niyong tatandaan, sa tao maraming imposible, pero sa Diyos walang imposible. Amen.